Good morning, good morning. Ayan, magluluto tayo ng ng corned beef with uh, patatas. Eh, so, itong kanyang mga ingredients, nilagyan ko siya ng kamatis para ano, instead na tomato paste ang ilagay ko, yan na lang. Fresh pa, di ba? Fresh the, from the farm. Ayan, nasunog ng aking bawang. So, ilagay ko na ang sibuyas. Ayan na si sibuyas. Ayan. Instead na ketchup ang ilagay ko, yan na lang. Kamatis. Ay, nag-moist na ang aking camera. Wait lang. Ayan, nilagay ko na si kamatis. Isusunod ko na yung corned beef and um, patatas all the way from Lulu. Ayan na siya ngayon. So, halo-haloin lang natin konti. Um, balikan ko kayo maya-maya. Bye. Ayan na. Nilagay ko na si patatas. Siyempre, ito ang aking recipe. Corned beef uh, with uh, patatas with ala bella. O, diba? So, balikan ko kayo mamaya. So, ayan na. Finish na siya. Luto na. Okay guys, bye-bye for now. See you and God bless. Thank you for watching.